Sobrang dami po ng tao dito sa paturukan ng anti-rabies. Dito po yan sa tabi ng munisipyo sa Calamba City. Ayan. Bali, libre po itong paturukan na ito. Ah, ito po yung Animal Bite Treatment Center. Sa tabi po ito ng munisipyo. Ah, bali, kailangan lang po natin kumuha ng endorsement at indigency sa atin pong mga barangay. At yun lang po ang ating ipapakita. Bali, ang schedule po dito ay Monday, Tuesday, Thursday, and Friday. Ayan. Para po malaman po ng iba sa atin yung schedule dito sa may munisipyo. Yung mga taga dito po sa Calamba o sa nasasakupan po ng aming lungsod ng Calamba. Ayan. Bali, wag po tayong magsawalang bahala kung nakalmot man o nakagat ang ating mga anak o kung sino pa man, dahil napaka-importante po ng buhay. Mahirap po magsisi sa huli, kaya uh, bigyan po natin ng panahon ang ating pagpunta sa paturukan dahil meron naman pong libreng bakuna o libreng turok para sa anti-rabies. Ayan. Bali, namasyal na rin po kami dito sa may munisipyo at ang ganda po ng harapan ng aming munisipyo. Ito po, ang dami pang mga bulaklak. Bali, alas diyes po yata ang tawag sa mga bulaklak na yan. Nakakatawa po, ang dami-dami niyang bulaklak. Ayan. <laughs> Bali ngayon po ay bumalik ulit kami dito sa pabakunahan ng anti-rabies. Bali pangatlo na po itong turok. Yung pangalawa po ay nagkataon na holiday kaya nag-private po kami. At ito nga po, sobrang dami na naman pong tao at kailangan na naman po namin pumila. Pero okay lang po. Ang importante ay mabakunahan ng kompleto yung aking anak. At ayan nga po, inabot pa kami ng ulan. Pero ayos lang po yan. Ang importante po ay makumpleto ang bakuna ng aking anak. Ayan.
Hanggang sa muli po. Bye-bye.